Andito kami ngayon sa basurahan eh, namamasura kami, mga guys. Eh, ang ganda ng box na tinapon. Ito yung sinasabi ko sa'yo, yung malaki. Lagyan ko to ng panty. Kunin mo yung malaki, ayun o, sige. Eh, sayang yung mga box na gaganda. Tinapon. Diba, pwede yung pakinabangan eh. Ano gagawin mo dyan, Day?
Sayang na panty.
<laughs> Sayang di kaya. Tingnan mo ang gaganda. Pero ito kasi sira eh. Yung isa, kunin mo yung red na malaki. Hindi na. Dito na. Namamasura kami dito. Pino, nandito kami sa Dubai para magbasura. Kaya kasi ala kaming pwedeng pa iuwi sa Pilipinas to at lagyan ng mga gamit. Lagyan ko ng ano itong sinabi mo. Ano yan? Kunin mo yan, red. Buo ba? Ay, maganda siya. Buo yan. Buo siya, no? O, ayan guys. Maraming salamat ha sa panonood. Nakita niyo kung paano yung ginagawa namin dito sa mga box. Sayang kasi. O, ayan, namulot kami na box. <laughs> Bye-bye!